Yun, okay. Tuloy tayo, no? So, hmm, tignan mo naman naging itsura. Ah, uh, ayan, ito kasi yung binasa niya ng tubig, oh. Nag-iba ng kulay. Pero kumapit din naman. Yun lang, nag-iba ng kulay. Tsaka maganda, makapal. Unlike nung pinapahid siya, no? Ngayon, tutuloy natin itong mga niretouch natin. Matagal naman na yan. Ang kaso, tumagal ng isang linggo. Wala naman naging problema kahit isang linggo na siya dyan. Ito lang napansin ko. Ayan, pag sobrang kapal, ayan, nagbitak na. Eh di, second coating naman natin, so matatabunan yan. Kaya mas maganda talaga na pinaplasteringan muna. Pinapantay muna to ng todo bago i-waterproofing, no?
Mm, yung gapak, wala na tayong magagawa dyan. Pwera na lang kung i-injectionan kagaya nung ano, sa mga tiles. Although matibay pa rin naman yan, kagaya ng sabi ko. Dapat umpisa pa lang talaga winaterproofing na natin. Para hindi na siya nag nagbitak doon. Yung tinulak ng konkreto. Tinulak, tinulak, tinulak ng kalawang yung konkreto, no? So yun, uh, tuloy na lang natin to. At tingnan pa natin kung anong mga ma-experience natin dito, no? Yan yung mga niretouch natin. Dati kasi hindi inayos eh. <laughs> Yan tuloy. Yan yung mga retouch. Kantuhan kadalasan. Okay.
Yun, bago natin i-second coating, siguro i-retouch na rin natin itong mga lubog-lubog na to, no?
Oh, irita din kasi ako na hindi siya pantay. Tsaka para maiwasan na rin yung pagbibitak pag sinecond coating natin. Kasi sigurado dyan na naman may ipon yung ano, yung waterproofing natin na imamasilya. So i-retouch ko muna to ng uh, kadalasan pinag-retouch ko tile adhesive eh. Mas makapit taka hindi siya nagbibitak-bitak. So retouch ko muna to lahat. Lahat ng hindi pantay. Meron pa dito. Para at least tuwid na yung pader. Dapat kasi nung umpisa pa lang uh, plasteringan na. Pinalitadahan na to kahit manipis lang eh. Para pantay na agad. Pangit tuloy. Isa pa sa mga pagkakamali namin. Yan, okay. Sample ng pagre-retouch, no? Sa pagre-retouch, may daya naman yan eh. Kahit hindi mo pantayin itong isang buong pader na yan. Kunwari ito, lubog. O pondohan mo lang, pondohan mo lang natin ng semento. Yan.
Hmm. Pondohan mo, tapos isalungat mo dun yung ano, yung hagod mo. Oh. Although hindi yan pantay na pantay, pero pag tinignan mo sa malayo, may daya na yan. Nagmumukha na siyang pantay. O, tingnan natin dito. O, kagaya nito, tinauna ko ng isa. Lubog na lubog yan kanina. Hmm. Hmm. Yun nga lang, antayin pa natin itong matuyo tuloy ngayon. Mas maganda isang linggo eh. Para mag-cure siya ng ayos dyan. Oh. Oh. Unahin na lang muna natin ito i- i-waterproofing yung mga luma na. Tsaka na lang natin susundan. Ngayon, dodoble pa tuloy tayo ulit na. <laughs> Okay yun, good day no. Sa uh, na-retouch na natin. Pero hindi ko pala <laughs> masilyahan yung kantuhan. Inabot kasi tayo ng ulan, no? So pinagpalipas ko din muna. Pero ngayon sana naman makisama yung panahon. Medyo madilim na naman ah. Pero may araw. Uh, actually lumipas na ng tatlong araw. Pero mas maganda rin naman yun para mag-cure din yung mga niretouch natin. So ngayon na lang natin siya masilyahan. Okay. Testing natin ngayon yung purong uh, semento naman ng ibang ano, ihalo natin sa pangmamasilya natin tsaka flexiban. Tingnan natin kung anong pinagkaiba. Okay. <clears throat> Yan, so meron tayo dito. Uy! Natalsikan na. Bumilaw bago eh. Meron tayo dito semento. Although namuumuo na yung iba. Pero kaya pa yan, nadudurog yan. Testing lang tayo ng konti. Testing muna tayo konti. Tingnan natin kung maganda ang labas. Mas prefer ko pa rin kasi yung skim coat eh. Yan. Paano ngayon to? Ang dami-dami. Yan. <laughs> Nakapanandok. Laruan ng anak ko. Apaw-apaw kasi konti lang kailangan natin eh. Tingnan natin. Gitna, gitna. Hirap pag isang kamay lang. Yan ah. Yan, yan, yan. Oh. Parang mas mabilis siyang sumipsip dito. Hindi kagaya sa skim coat. Ano? Hindi siya basta-basta sumisipsip. Parang mas maganda to. Tignan pa natin.
Kaya lang ingat kayo pag nasobra naman sa semento, mas malakas magbitak to eh kaysa sa skim coat. Kasi mas malakas yung shrinkage nito kapag natutuyo, pag nagko-curing siya. Nagsishrink lang ganun yung mga ano niya, particles niya. Kaya dapat hindi masyadong, medyo lugaw-lugawin natin, hindi masyadong kulang sa basa.
Ngayon, para mas mabilis, ay, baka lumubog. Ay, hindi yan, lumulutang. Para mas mabilis, dito na tayo maghalo. Yan, ito yung semento natin. Yan, o. Ah, Plexibond. <clears throat> Pansin ko kasi parang mas mabilis siya maubos kumpara sa ano, skim coat. Hindi ko alam kung bakit, pero siguro kasi mas makapal yung naiiwan na ano, yan yung pag hinagot natin, mas makapal yung naiiwan dun sa pader kaysa sa skim coat. Sa skim coat pwede kahit mani-, manipisan eh. Although ang tigas sagurin. <laughs> Ito, ganun din naman ginawa ni ano, nung nakita natin sa YouTube ni July Ems. Ito siya naghalo. So, para mabilis, dito na lang tayo maghalo. Yan. Lagyan natin ito dito, tapos haluin natin. Tapos dito na lang tayo magdudurog ng ano, kung may natirang buo-buo. Yan. Inuhos ko na. Pero kulang pa. Hanggang sa makuha natin yung gusto nating lapot. Pag nasobrahan din kasi sa semento, nagbibitak. Ayan, haluin lang muna natin ito ng haluin hanggang sa sumipsip. Yun na buo-buo, di ba? Kulang pa. Hmm, dami na. Yan, haluin muna natin ito. Hanggang sa matunaw. Hmm. <clears throat> Tingnan mo naman naging itsura. Ano, para nang naging pinipig. Kaya ayoko nag maghalo dito eh. Sa plywood eh. Dapat eh. And, mistake ko na ito nung nakaraan eh. Ngayon, dahil ay mahalo ng todo, dapat kasi may mixer tayo. Mas maganda may mixer. Dito natin siya ngayon dudurug-durugin. Ayan o. Yan yung buong-buong pinipig yan. Bago natin siya ipahid. Kuha lang tayo ng kaya natin ipahid dito. Tapos dito natin siya haluin. Yan, di ba?
So, halo lang muna ng halo din. <clears throat> Ayan. Testing na, tingnan natin, medyo natutuyo na. Ayan, nagpupulbos pa. Parang ano ah, magaspang. Mas rubberized yung ano, skim coat kaysa dito. Oh, ayan. Nag, medyo parang nagpupulbos eh. Dahil siguro sa sobrang daming semento. Hmm? Ayan, tingnan natin pag natuyo pa ng todo to. Oh, skim coat, ganda. Gomang goma. Ito parang nagpupulbos. Ah, paano ba? Ubusin na lang natin to. Tapos balik tayo sa skim coat. Kahit matigas sa ulo. <laughs> Kahit tabuluan nga ng tubig, okay lang oh. Sa skim coat, hindi siya nagpupulbos. Dito, pinahid natin ito. Hindi pa tuyo eh. <laughs> Opya. So yan, pwede naman itong buo-buong to. Pwede naman dito natin ha, durugin na eh. Yun nga lang, paulit-ulit tayo maghahagod. Pero dahil <clears throat> uh, matatagal na kapag halo tayo ng halo. Ano, dudurog siya, di ba? Ulit-ulitin mo lang. Dudurog yan. Tapos sisip-sip yan ng uh, waterproofing. <laughs> Lulubak-lubak nga lang. Pero ulit-ulitin mo lang hanggang sa mawala yung pinipig. Yan, lagyan ko na lahat ng niretouch natin. So, hintayin lang natin itong matuyo para sabay-sabay na natin siya i-second coating na. Tapos, ito. Itong mga kantuhan, yan. Medyo mahirap siya pahiran ng rodela, eh, tsaka yung sa kilikili. So, ibabrush na lang natin ito siguro para malagyan ng waterproofing. Tsaka sa ilalim, kilikili. Mga kilikili, brush na lang natin tsaka kantuhan. Kay magtatagal pag rodela. Hintayin natin matuyo para sabay-sabay na ma-second coating.
Iyan o. Oh. <laughs> Nasasabi ko sa inyo, pag napasobrahan sa semento, nagbibitak. Natiklop ko lang na kasi. Yan, pero pag tiniklop mo niyan, oh, hindi siya kumapit kasi nag nagsishrink ang konkreto habang natutuyo. Buti na lang, isi-second coating pa natin to. So, hanapin pa natin kung may ganyan pa dito. Siguro kasi ano, hindi halong-halo yung pinahid ko. Ayun pa! Mataas!
Ay nako. Yun o. Tignan mo. Mas pino kasi itong skim coat kaysa dun sa semento. Yan. So, balik skim coat tayo. Di baling matagal siya sumipsip. Ganun din naman, nagbubuo-buo sa semento eh. Tapos kaka, nangangalay din kami natin kakahagod. Di, dito na lang tayo mangalay kaysa sa semento. Mas quality pa. Although mas mahal itong skim coat na. Yan. So, lagyan natin itong tubig. Ah, sa ano? Plexibond. Oo. So, una na natin lagyan yung ano, natiklap na yan. Para mamaya, tuyo-tuyo na. Saka skim coat na to, no? Although nilagyan ko na naman ng tubig. <laughs> Para mas madaling ihagod. Ay, may buo-buo pa rin. Pero mas mal ano, mas malambot sa ihagod. Wala naman naging problema nung nilagyan ng tubig eh. So, ano nangyari aberya. So, tuloy na lang natin ito. Skim coat. Tsaka parang mas nakakatipid pa ako sa skim coat kasi manipis lang yung napapahid, no? Tsaka, ewan ko, hindi siya madaling maubos. Yun, so yun, okay na. Dalawang mano. Ang tanong, naliliha kaya to? <laughs> Kasi para makinis naman pag pininturahan. Hindi na kasi natin mamasilyahan, ano. Uh, tingnan natin sa mga susunod. Hmm, yan. Uh, brush ko na rin yung kilikili. Although iba yung kulay kasi pag binabrush. So, ayan. Tingnan natin kung anong kalabasan sa hula. So, ang siste, uh, form blocks, mas advisable na i-waterproofing agad kung sa exterior nyo ilalagay na. Uh, although standard naman pag exterior wall na waterproofing. No? Ito kasi hindi na na waterproofing agad. Tapos, yan, naggagapak pag sa exterior, no. Siguro sa interior hindi naman siguro, hindi siguro magagapak kasi hindi nasisikatan ng araw at hindi naulanan. Pero ito, at least na-remedyohan natin yung mga hairline crack sa mga joint ng form blocks natin. No? So ayan, sana may nakuha kayo at sa mga susunod pa natin pwedeng ano, i-back job dito, no. <laughs> Yan natin lahat ng mga kinabit natin dito after one year ng pagtira namin dito sa bahay na to. Okay.